Sa special session kang Sangguniang Panlalawigan, anda ginaprobahan ang resolusyon ni Board Member Edgar Denosta nga nagahinyo nga magpasar kang layi si Congressman Paolo Javier sa pag-convert kang pira ka mga provincial roads nga himuon national roads.
Ang pag-request sa kay uh, Honorable Paolo Everardo Xavier, no, ang aton nga congressman sa Lone District of Antique, through Governor Ezequiel V. Javier, our governor, nga mag uh, uh, buhat o mag-draft kang uh, House Bill uh, converting uh, various provincial roads in the province of Antique into national road. Uh, listing naton, no, based on the submitted uh, inventory kang aton nga uh, Provincial Engineer's Office. Uh, so far ang ma-qualify kadya, no, sa proposal for conversion, more or less mga nineteen ka mga road sections and uh, almost more than one hundred twenty kilometers. Ti naman ananda, no, nga uh, it is a perennial problem man kang aton nga mga pumuluyo sa bilog nga probinsya ang poor maintenance kang uh, provincial road uh, because of the uh, kakulangon, no, kang pundo kang atong probinsya to maintain properly, uh, to have a gold, uh, uh, good nga um, all-weather roads sa andang uh, tagsa-tagsa ka mga community.
Para sa Coop Patrol, Peter Saldivar.